Hello, good morning. O, konting tulong. Okay po, God bless po, Sunday.
Salamat.
Okay, ingat po kayo. Mainit po ngayon, inom kayo ng madaming tubig, ha?
Lagi sir karon taon mo.
Oo, mainit kasi ngayon. Dapat inom kayo ng madaming tubig, ha? Para hindi kayo mapano, ha, Nay? Salamat. Naku po, patay na naman tayo nito. Uulan na naman ng bashing, mga karodi. Ewan ko ba bakit hindi kayo natutuwa sa ginagawa ng iba? Bakit hindi na lang gayahin yung mga taong gustong maging masaya sa buhay, nagsusumikap, di ba, para sa kanilang mga sarili, lumalaban ng patas sa buhay, di ba? Yung mga taong gustong i-share lang yung mga magagandang bagay, mga, mga good vibes lang, di ba? Uh, bakit pagdating sa inyo parang ang sama-sama ng dating ng mga ginagawa ng mga taong walang hinangad kung hindi ang makatulong lang sa kapwa, magsumikap para sa kanilang mga sarili, para sa kanilang pamilya. Patay, yari na naman ako nito. Uulan na naman ng bashing. Ay naku, ewan. Pero alam nyo mga karodi, hindi man ako apektado eh. Unang-una kasi wala naman ako ginagawang masama, di ba? So wala tayong ginagawang masama, hindi tayo dapat naapektuhan. So yun lang, pagdasal na lang natin sila. Lord, kayo na pong bahala sa kanila. <laughs>